Balikan muna natin yung sitwasyon ho sa Batanes na ngayon po ay malapit po dyan namataan yung bagyo na eh. Yung LPA kahapon ay naging ganap ng bagyo. Eh, kamustahin natin yung sitwasyon doon? Nakakaranas na ba sila roon ng malakas na pag-ulan? Kaugnay po niyan ay nasa linya po ng ating komunikasyon si Sir Roldan Esdicul, ang Operations Officer po ng Batanes PDRRMO. Magandang umaga po, Sir Roldan.
Magandang umaga po at magandang umaga rin po sa ating mga taga-subaybay. Good morning po.
Good morning. Eh, kamusta ho ba ang lagay ng panahon dyan ngayon, Sir Roldan?
Sa ngayon po ay maulap na papawirin at wala pa naman po kaming nararanasang pag-uulan, pero kami ho ay nakikiramdam sa maging lagay ng panahon dahil patuloy na binabantayan po natin ito.
Mhm. Aha. Aha, oo. Ano po ang mga preparations na po na in place? Ah,
Yes po. Sa ngayon po ay magkakaroon pa lang ho kami ng pre-disaster risk assessment mamaya po.
mhm.
Ngayong umaga yon. Tapos, pero kung paghahanda po ay lagi na po kaming nakahanda dahil mula pa nung August ay tuloy-tuloy po, July, August ay naka-ready na rin po ang ibang mga building natin, lalo na po yung mga pagtatali ng mga bubong at patuloy na pagbibigay ng mga impormasyon sa ating mga kababayan para at least maabisuhan naman po kung ano po ang magiging lagay ng panahon.
Aha. Aho. Mhm. Aha. Oho, nitong mga nakaraang buwan ho ba at linggo, Sir Roldan, inabot daw ho ba kayo ng bagyo rin?
Yung mga nakaraang bagyo dumaan sa malapit sa amin, pero ang kadalasang nararanasan namin ho ay yung magiging habagat pagkadaan po ng bagyo dahil sa bandang silangan po dumadaan yung bagyo at yun po ay nakakahatak ng habagat sa amin.
Aha. Mhm.
So madalas hindi po mismo yung hangin but rather yung habagat po ang nararanasan natin dito.
Yung ulan. Yung pag-ulan ho, yung naranasan. Ano ho yung bagyo, Sir Roldan, na masasabi nating matindi yung naging epekto dyan ho sa Batanes?
Yung nakaraang bagyo wala, ay hindi ko matandaan yung eksaktong pangalan, pero
Anong buwan ho yun? Anong buwan? Kailan ho?
itong ano lang po, itong August po.
Itong Agosto. Oho.
Opo, opo.
Kamusta ho naging epekto sa inyo, Sir Roldan?
Yung naging epekto naman niya ay yung habagat na medyo tinamaan ng konti ang ating mga gulay, mga pananim na ano dahil sa sea breeze.
Ayun. Aha.
Pero hindi naman po nagtagal dahil sinundan po ng ulan, so medyo napaganda lang na po ng konti, kaya po hindi po masyadong naramdaman ng husto.
Mhm.
Pero ganun pa man, nag-aalala din kami dahil nakakaapekto naman po sa ating mga pananim yung patuloy na habagat pagkaganyan.
Oo nga, ano? Oo, nakakaapekto. Ang taniman ho ninyo, ano po ba ang ano? Meron po ba kayo na-quantify niyo ba, sir, kung ano? Kung gaano kalawak yung naging pinsala?
Humingi po kami ng report mula sa agriculture pero hindi po naman ganun ka-significant yung maging impact niya.
Aha.
Meron man pero hindi naman po siya totally malaki, pero at least naramdaman din ho namin dahil may mga naapektuhan din po la ibang mga pananim po.
Mhm. Aha. Ano-ano ho ba ang mga pananim ng Batanes, sir?
Sa ngayon po, more on mga gulay-gulay po sa ngayon dahil nasa pagtatanim pa lang ho kami ng bawang, gano'n.
Mhm.
Pero yung tag-ani na po ng root crops natin ngayon.
Ah. Aha.
So, ano naman po, year-round naman po, kaya po hindi po siya, ano, yung gulay po ang medyo marami sa ngayon po.
Oho, yung bawang ho na, so nung Agosto po, wala pa kayong tanim na bawang, tama ho ba, nung mangyari yung pag-ulan?
Yes po. Opo, kasi ang pagtatanim ho ng bawang dito ay mula sa buwan ng Oktubre o September, gano'n, Oktubre, Nobyembre, gano'n po ang pagtatanim namin dito.
Ayun. Oh, pero maigi ho at hindi naging significant yung damage, ano ho?
Yes po, awa ng Diyos, hindi naman po ganun kalaki.
Mhm.
So, salamat din kami dahil kahit papaano nasundan ng ulan para at least mahugasan naman po yung sea breeze natin.
Aho. Eh, wala naman pong kinailangan na ilikas ng mga residente?
Wala naman po.
Mhm.
Dun sa isang bagyong, I think that is Karina yata yun, or yung isang bagyo, meron lang kami isang evacuee na sa evacuation center, pero kinabukasan naman po ay nakabalik na rin po sa kanyang bahay.
Oho. Mhm. Ayun, maigi naman po, sir, no? So, nevertheless po, in place po yung inyong mga kakailanganin, ano po, relief goods, equipment, tama ho, ano?
Yes po, pati po mga family food packs natin na galing sa DSWD ay naka-in place na po, naka-preposition na po sa bawat munisipyo at sa aming provincial warehouse po.
Mhm. Mhm, opo, eh kaya lang ito pala, sir, posible raw na maging typhoon category pala itong bagyong Julian. Oho, ang sabi ng PAGASA.
Ayun nga po eh, kaya yes po, kaya inaasahan po namin na by early next week siguro mararamdaman natin dahil namamasyal pa ho pababa eh, kaya <laughs> medyo nakaka-alarma din po.
Oho. So very crucial pala itong weekend sa inyo, Sir Roldan, para mag-prepare, ano ho?
Yes po. Mag-prepara pa rin ho kami kahit papaano.
Mhm.
Yung ibang bintana ng mga opisina ay naglagay na rin po ng mga tapangko kung tawagin namin or window shutters para sigurado na po.
Oho. Mhm. Oo, kasi ang Batanes ay kailangan dayuhin po by barko o eroplano.
Eroplano.
Oho.
Yes po.
Medyo kaya kailangan po talaga ngayon pa lang mapaghandaan ng maayos, ano po, Sir Roldan, para matiyak na hindi ho kayo kukulangin ng supply.
Yes po. Sa ngayon naman po ay sapat naman ang supply dito.
Mhm. Mhm, mhm.
Pati sa bigas, pati sa gasolina, at saka Yung mga prime commodities natin, medyo okay pa naman po.
Aha.
Bagamat parang kinancel na po yata nila ang isang flight ng PAL sa araw na ito, hindi dahil sa weather kundi parang maintenance.
Oh.
Pero inaasahan po namin yan na makakansela itong mga parating na araw.
Oho. Mhm. Pagka ganyan ba, sir, na kayo ay naghahanda at considering na medyo malayo-layo ho kayo sa landmass, I mean yung sa main island ng Luzon, good for ano po yung ideal dapat stockpile ninyo ng ano po, ng mga relief goods at iba pang mga kinakailangan pagka merong disaster?
Sa ngayon po dahil masipag po ang aming gobernador na humingi para sa paghahanda natin, ay medyo marami-rami po ang stock natin na mga food packs, family food packs ay huling dinala dito sa amin eh nasa around 7,000 po na boxes.
Aha.
So medyo halos sapat na po kung sakasakali kakailanganin natin.
Oho.
Bagamat meron pa rin mga naka-stock pa sa bawat munisipyo. So in any time po ay ready po tayo doon.
Ah, okay. Aho, yung 7,000 na yan, sir, na provincial stockpile, good for how many days yan, sir? Depende po eh, no? Depende sa may maapektuhan, ano ho?
Yes po. Yes po. At saka nakapreposition na po sa mga munisipyo yung mga stockpile namin na mga family food packs.
Ng... Aha.
So hindi po masyadong problema kung sakasakaling biglang kailangan ng bawat munisipyo dahil hiwa-hiwalay din po ang munisipyo namin.
Aha. Aha.
Eh, at least may pamahagi agad kung kinakailangan po.
So, meron kayong 7,000 family food packs na stockpile sa provincial level. Tapos bukod pa ho yung mga naka-imbak doon sa mga naka-preposition na po sa bawat munisipyo.
Tama po.
Ayun, okay po. Yung mga stone houses po dyan, pagka ganito pong may mga kalamidad, ayun, ay papaano ho yan nape-preserve?
Ano naman po, weatherproof naman po yung mga stone houses namin dito.
Oh.
Pero kailangan pa rin hong itali ang bubong para at least maiwasan man po yung kung sakasakali man malakas ang hangin, eh, maiwasan naman po na ilipad yung ibang parte ng bubong natin.
Mhm, mhm. Aha. Mhm.
So yun po ang isang ginagawa namin dito para mas safe naman po, lalo na ho yung mga bahay na gawa sa light materials, ay kailangan pong itali.
Mhm. Oh, okay po. We hope and pray, Sir Roldan, na hindi naman po manalasa ng husto itong bagyong Julian na posible raw maging typhoon sa mga susunod na araw. Oho.
Yes po, maraming salamat po. Sana po nga ay hindi po siya maging malaki, wala pong malaking epekto sa atin dito.
Mhm. Oho.
So maraming salamat po.
Opo, yun po si Sir Roldan Esdicul. Maraming salamat po, sir, sa pagpapaunlak po ng inyong oras.
Maraming
Mhm.
salamat po at magandang umaga po.
Opo, yan po si Sir Roldan Esdicul, ang Operations Officer po ng Batanes PDRRMO.